Hi guys! Welcome back to my channel, Ben Trinchera, ang OFW Waray ng Saudi. So to these videos is magre-reaction videos na naman po tayo sa isang trending na issue sa social media. So ito yung mga about sa teachers na gusto nilang bawasan yung 6 hours na pagtuturo nila, guys. So, ni-reaction video to <laughs> ni-reaction video to ni Tito Mars. Grabe yung pagkabulol ko. So, ni-reaction videos to ni Tito Mars. So, umabot na to ng 847K views. So, nung napanood ko to, guys, akala ko 6 hours lang yung trabaho ng teacher. So, hindi pala. So, 8 hours. So, yung 6 hours is for teaching. So, yung pagtuturo nila sa classroom. So, the 2 hours remaining is sa teaching-related activities. So, napanood ko to, nung nalaman ko to kay Teacher Weng. So, hindi naman pala 6 hours <laughs> yung pasok nila. Yung akala ko is 6 hours. So, yon. So, ang gusto nila, bawasan nila yung teaching sa pagtuturo nila sa classroom, tapos idadagdag nila dun sa extra nilang curricular. So, based sa nabasa ko dun sa, ay, hindi pala nabasa. So, based sa napanood ko sa video ni Tito Mars, yung ibang teacher na lang naman daw is nagchichismisan na lang nila after ng pagtuturo nila. So, sabi naman ni Teacher Weng, hindi naman lahat ganun na teacher. May mga matitino naman. So, ang reaction ko dito, guys, mahirap talaga ang pagtuturo. So, sa isang classroom is 60, 50 ka pupils or ka student. So, lalo na sa public school, lalo na sa malalaking school. So, mahirap talaga mag-manage ng mga students. So, ang dami mo pa rin gagawin. So, minsan, nadadala mo pa yung trabaho pagpunta mo sa bahay. So, parang kulang nga daw yung 2 hours na ibinigay sa kanila for their extracurricular activities, yung sa mga teaching related na gagawin nila sa paggagawa ng mga remedial dun sa mga estudyante nila, tapos yung mga preparation nila for another day. Tapos yung mga iba-iba pang mga teaching related, hindi ko alam na, guys, kasi nakalimutan ko na. Pero ang alam ko, dati nung nagpa-practice teaching ako is nagagawa ako ng lesson plan, nagagawa ako ng attendance sheet nila, nagche-check ako. Tapos, yung mga, for example, naggawa ako ng quiz, che-checkan ko din yon isa-isa. Tapos ang dami pang mga gagawin. So, parang kulang nga yung 2 hours na yon. So, gusto nilang idagdag. Okay lang naman idagdag nila yun sa extra nila curricular kasi ang dami ngang ginagawa ng teacher.
So, yun lang. Parang naging masyado lang harsh siguro yung comments, yung video ni Tito Mars kasi iba nga yung mga sinabi niya masasakit na salita about dun sa mga teacher. So, yun lang. So, for views lang naman talaga yun si Tito Mars. So, yun. Naging viral yan, guys. So, mag 1 million views na yan. So, okay lang naman. So, nabawasan nila. So, marami pang ano yan, dadaan pa yan sa maraming proseso. So, pagmimitingan pa yan nila kung babawasan ba nila yung teaching time nila or hindi. So, hindi naman siguro lahat ng teacher nagrereklamo sa 6-hour teaching nila. Siguro may mga iba-iba lang na teacher na nagrereklamo, pero hindi naman lahat. So, mahirap talaga yung trabaho ng guro, guys. So, hindi natin pwede maikumpara siya sa nurses, sa doctors, kasi iba-iba sila ng difficulties. So, naano lang dun ako sa mga <laughs> sinabi ni Tito Mars, grabe talaga na kung ayaw nilang magtrabaho, mag-resign sila. So, yung mga ganong eksena. So, syempre, sa mundo ng vlogging, kailangan mong maging kakaiba, maging harsh sa mga <laughs> videos mo para mas maraming may manood sa'yo. So, ayun. Yun lang, guys. So, don't forget to follow my page and subscribe my YouTube channel and my TikTok account, BEN TRINCHERA. Damo nga salamat ngan pag-upay kamo. God bless.